So yun mga boss, share ko sa inyo kung gaano kahalaga na genuine na air filter yung gagamitin natin sa ating mga motor. O dito sa Honda Click na to. So yan, ipakita natin mga boss. Ito, natanggal na natin mga tornilyo dahil nga nagpa-service sa atin to. Maglilinis ng panggilid at magpapalit ng uh, tapaludo o tire hugger ng uh, air blade. So sasalpakan natin mamaya ng bagong tire hugger yan ng pang air blade at maglilinis tayo ng panggilid. Tutono natin yung kanyang uh, minor. So yan. Ito yung kanyang mga panggilid mga boss. So dito tayo sa topic natin na kung bakit mahalaga na uh, genuine yung ipapalit natin o kung pang magpapalit tayo ng ating air filter sa ating mga motor. So ito. So yan o, boom. So malinis na malinis mga boss. Hindi pinapasok ng uh, tubig na marumi, ng mga alikabok, kasi uh, flat na flat yung ating oil seal o yung ating rubber dito, yung dust seal dito sa ating uh, mga kanto dito mga boss. So yan, makikita natin na malinis din to. Hindi katulad pag uh, replacement yung ating nilalagay, sus, sobrang dumi. At makikita natin na pumapasok din siya dito sa loob nito. So dito wala talaga siya oh. So malinis na malinis. Eto, tingnan natin naman to sa likod. Yan, wala tayong kasamang ano. Yan oh. So talagang na-filter niya yung dumi mga boss. So makikita nyo naman napakarumi dito sa labas. Pero pagdating dito sa loob, okay na okay siya. So yan oh. So napakarumi na. So yan. Uh, dahil hindi naman to naka-schedule para palitan, so ilalagay muna natin to, pero lilinisan natin. Tapos eto, makikita natin na sobrang dumi talaga dito sa loob. So yan oh. Kaya talagang epektibo o talagang napakahalaga mga boss na genuine talaga yung gagamitin natin para na-filter niya yung mga dumi na pwedeng pumasok o pwedeng higupin ng ating uh, air filter papunta dun sa ating uh, makina mga boss, dahil napakahalaga niyan na pag once na pumasok yan sa makina natin, eh, alam niyo na mga boss, sira yung ating makina. So yan, yan yun din nagiging dahilan kung bakit nawawala sa minor o nalalata yung takbo ng ating mga motor dahil nga nababarahan namin yung mga jetting. So yung mga pasukan ng hangin o yung mga maliliit na butas na pinapasukan dyan mga boss sa ating uh, yan, sa ating manifold mga boss. So yan. At yan lang mga boss. Good job.